Madilim.
Jumong, picture ka.
Backside. Di ba meron pa
Ah, oh.
Medyo madilim.
Jumong, picture.
Likot na ni Din.
Ano naman siya, Bel, oh.
Ang galing oh. Marunong na siya mag, ano, control ng gapang niya eh.
<laughs>
Pero ang dilim.
Andiyan na, andiyan na si Kuya Kurt.
Ate Lay, paki-edit. Oo nga, paki nga yung ilaw.
Ala, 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 ala. Oy, ano yan? Ano yan, ha?
Namumulot na kita ng papel.
Ikaw, ha? Andiyan na, ayun na, ayun na, ayun na, ayun na. Papalo, papalo. Papalo na yan, papalo.
Ah. Ano sabi ni Kuya kamukha niya?
Grabe tong bata na to.
Yun lang pala yun. Kamukha ni Kuya.
Kamukha sila. Pinagkapit na yung mukha niya.
Ha?
Kuya Wally.
Kay Wally tsaka si Steve. Magkamukha.
Ah.
Ah, si Gio. Hindi naman daw kahawig ni Uma. Sabi ni...
Kuya.
Ay, huwag ka!
Hindi, pag nakatalikod yun, be.
Sabi ko kakilos.
Pag kumilos yun.
Hindi, tumaba-taba na kasi si Kuya ngayon. Hindi kagaya dati.
Alam mo nung unang dating yun, natawa-tawa
Saan?
Kasi yung payat niyang nun pagdating eh.
talaga ako. Kasi pag nakatalikod sila kasi man pag nakatingin.
Tapos yung parang natataranta, di ba?
Hmm. Pero na ganito. Wala pa ako si Pag pagka nakatalikod siya, pero pagkaharap siya, para, para lang siya si tatay.
Hindi kasi. Sabi, sabi ko nga, sabi ko nga gano'n, sabi ko, parang si Uman lang ang kaharap ko eh.
Hmm. Tawang-tawa ako pag nakatalikod yun.
Mama.
Wala! Lagot! Ang sabi niya,
Parang hiningal. <laughs>
bakit? Nalaga ako sa kuya mo kasi nakakita ko.
Grabe tong bata na to. Gusto ko na sanang tanggalin yung kutsyon eh.
Yun, may nakatamatanda. Sabi ko kabel. Sige yung kaso na ako kaya hindi na.
Ayun. Oh, dito.
Ay, umihi. Ay, umihi ba?
Umuoo!
Umuoo yata.
Ayun na, umuoo na, Bel.
Bella! <laughs> Ay, basta ang bait naman dun sa umuo.
Ayun, ayun na.
Oo!
Ay, may, parang ano yung ano niya, singaw.